Well, uh, unang-una, ako ay nagpapasalamat sa aming Region eight C D A, no, sa mga inisyatibong ginawa nila para palakasin ang ating uh, programa sa kooperatiba.
Mm. Mhm.
At uh, nandito ako ngayon para suportahan ang mga inisyatibang iyan.
Mhm.
Uh, unang-una, nagkaroon po kami ng mga ng seminar, no, para sa ating mga beneficiaries ng ating uh, C F I D P, uh, kung saan ang nakakabenepisyo nito ang ating mga coconut farmers cooperatives.
Mhm. Mhm. Mhm.
At uh, nagkaroon po ng isang malakas na partnership at collaboration ang Philippine Coconut Authority at ang Cooperative Development Authority dito sa Region eight.
Mhm. Mhm.
At uh, nagkaroon po kami ng thirteen coconut farmers cooperatives as beneficiaries on this uh, specific program.
Mhm.
At tuloy-tuloy po ito, no?
Mhm.
Uh, pangalawa, uh, mayroon din kaming partnership sa isang eskwelahan uh, kung saan magkakaroon po ng uh, Cooperative Laws Awareness Program at uh, mag-enter po kami ng Memorandum of Agreement mamaya at masasaksihan po ninyo yan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Uh, pangatlo, uh, mayroon pong isang uh, private organization na kung saan ang kanilang programa ay makakabenepisyo din sa mga kooperatiba at uh, we will join, uh, we will enter into a memorandum of agreement.
Mhm.
So, uh, sa mga inisyatibong ito, talagang uh, malaking uh, impact ito sa ating mga kooperatiba dito sa Region eight.
Mhm. So papaano natin ito, sir, ginagawa, lalong-lalo na itong ating mga cooperatives na gusto sila humingi ng mga ah, livelihood assistance? So saan po natin nakukuha ma ano, recommend?
Ang Cooperative Development Authority nam- naman ay hindi lamang tumututok sa regulatory functions niya.
Mhm.
Meron din tayong developmental at uh, quasi-judicial. Yung mga financial support, yung mga support to programs ay nasa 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 sakop yan ng developmental programs namin.
Mhm. Mhm.
Uh, meron kaming mga financial grants or assistance sa mga micro and small cooperatives.
Mhm.
Uh, patuloy po yung mga hand-holding programs natin sa ating mga uh, mga ko- kooperatibang medyo uh, nag-encounter ng mga problema o issues or compliances.
Mhm. Mhm.
Talagang inaalalayan namin yan at uh, sinusuportahan, binibigyan ng, ng oras para maibalik sila sa tamang cooperative movement.
Mhm.
Uh, pangatlo, meron din kami mga integration program kung saan ang C D A, ini-endorso namin yung mga kooperatiba sa mga ibang government agencies.
Mhm.
So kagaya ng Philippine Coconut Authority, uh, ng Department of Agriculture, ng uh, Department of Agrarian Reform, D T I, D O S T, and so on and so forth.
Doon.
Even DOLE.
Hmm.
So meron tayong mga collaboration yan.
Hmm.
At uh, kapag ang isang kooperatiba ay uh, pumasa sa kanilang mga uh, uh, guidelines, uh, sa mga batayan na uh, ang mga kooperatiba nito ay responsive sa government guidelines, ay kami naman sa C D A, ini-endorso namin sila at tinutulungan.
Hmm. Mhm. Mhm. Mhm.
Lalong-lalo na kapag compliant at maganda yung uh, estado ng isang kooperatiba.
Mhm.
Kami po sa C D A ay nakatanggap ng tatlong direktiba galing sa Pangulo. Uh, ito ay paano magkaroon ng uh, isang sistema na ma-identify ang mga resources uh, at uh, mga management uh, systems para palakasin ang ating agrikultura. At uh, pangalawa ay pangalawang direktiba ay paano palakasin ang partnership ng, ng C D A at ng ibang ahensya ng gobyerno, sangay ng ahensya ng gobyerno, para tugunan ang mga problema or issues sa agricultural sector. At uh, kami naman po ay nasa tamang uh, tiyem, uh, timing naman. No? Maganda yung timing namin at proseso. At uh, kami po ay masaya dahil sa itong bagong Pilipinas na to, talagang uh, uh, naisadiwa yung pagbibigay ng magandang atensyon para sa ating agrikultura. At uh, lahat po ng clusters ng, ng C D A, no?
Hmm.
Uh, yung Education and Advocacy, Finance Cluster, uh, Public Utilities, Human Services, at saka ang C M P L ay nagkakaisa para suportahan at palakasin ang galaw ng agrikultura ng ating bansa.
Mhm.